So ito na yung STX na ginawa natin guys na walang lumalabas na kuryente. So ito troubleshoot natin to, isa-isahin natin yung mga wire galing dito sa CDI. Tingnan natin yung continuity niya papunta sa stator. Yan yung mga color coding niya. Yan. So buo pa tong CDI niya eh. Dahil sabi nung may-ari, kung ano-ano na lang daw ang pinalitan. Pinalitan nila ng stator, pinalitan nila ng regulator. Kaya sinubukan din nilang pinalitan ng CDI na bago. So ayaw pa rin. So ang ginawa, binalik na lang yung lumang CDI, pero hindi din talaga nila napalabas yung kuryente. Kaya titingnan natin kung ano ang issue nitong STX na to at bakit ayaw mapalabas yung kuryente. Okay, ito yung mga color coding niya. Ayan. Mga putol-putol na yung mga wire kasi sinubukan na nilang pagbabalik-balik rin yung mga connection ng CDI. So wala pa rin talaga. So ayan, titingnan natin isa-isa yung mga linya niya. So bali inisa-isa natin tong tinister, yung continuity papunta dito sa stator, tsaka sa pulser, tsaka yung papunta sa ignition coil. Yan, kikita nyo naman yung mga wire dyan. Ayan, mga putol. So ibabalik natin yan para mapalabas natin yung kuryente. Ibabalik lang din natin sa dating linya niya yung mga color coding. Yan, babalik natin yan, dudugtong natin yan, tapos lagyan natin ng secure natin ng electrical tape. Okay? Ayan guys, ayun yung mga wire na mga pinutol nila. So, pero ang issue talaga nito, ang pinakasira talaga nito ay ignition switch lang po ang pinakasira nito. So wala tayong pinalitan dito. Tiningnan lang natin yung mga continuity papunta sa ignition switch at saka papunta dito sa CDI. Ayan, sabi nung may-ari, gumastos daw sila ng mahigit 10,000 kung ano-ano na daw yung pinalitan. So wala pa rin, di pa rin nila mapalabas yung kuryente. Kaya ayan, sinubukan din natin na i-troubleshoot. So ayan, ang nakita ko dito ay ignition switch lang talaga yung pinakasira. So magkano lang tong ignition switch kung natukoy kaagad nila. So hindi na po nila kailangan magpalit ng mga kung ano-anong mga parts kasi sayang din yung ano eh, yung pambili ng mga parts na hindi naman sira. So ayan yung linya niya, yung kulay red, yan yung galing sa battery, yung galing sa positive ng battery. Yan yung kulay light brown na accessories wire, tsaka yung solid black.
Yung solid black po, yan po yung karugtong ng wire na blue na may yellow. Yan. Yan po yung papunta sa ignition switch. Pero po yung karugtong po niyan dun sa papunta sa motor natin, yung linya ng motor, yan po yung black. So goods na po tayo dyan sa negative linya natin. So meron naman continuity. So susubukan naman natin yung blue na may lining na black. Ayan. Dapat pagka sinusi natin yung ignition switch natin, yung wire na kulay blue na may lining na black, dapat magkakaroon din siya ng negative, magkakaroon din siya ng supply na negative. Para papunta dun sa CDI, magti-trigger po yung CDI. So negative po yung connection noon. Yung kulay blue na may lining na black. Yan. Ayan, ititester natin. Subukan natin. Yan, isusi natin. Dapat pagkasusi mo, pag on mo yung ignition switch, dapat iilaw yung black na may lining na, ay yung blue na may lining na black, dapat iilaw siya. Yan. Kasi negative ano yun, connection. So dapat yung tester natin nakalagay dun sa positive ng battery natin. So pag isusi natin, dapat iilaw siya. Yan, pag susi, nakailaw. So ayan. Yan po yung nawawala-wala. Minsan naglulos po siya. So nawawalan po siya ng negative connection, yung kulay blue na may lining na black. So pag nawalan siya ng connection, yung pag nawalan siya ng negative connection, yung blue na may lining na black, so hindi po maglalabas ng kuryente yung ignition coil natin. Kasi hindi po, wala pong negative na nakakapasok doon sa CDI natin. So ayan, ang gagawin natin dyan, idudugtong lang natin direct yung kulay black na solid na black. Ayan, idudugtong lang natin dyan sa kulay blue na may lining na black. Ayan. Pwede nyong i-direct dyan, idikit yung negative line. So pwede nyong idikit dyan din sa may blue na may lining na black. Pwede nyo ring palitan ng ignition switch para walang sugat yung mga wire nyo. So ayan, diin natin yung wire dun sa ignition coil. Yung kulay orange, yun yung wire ng papunta sa ignition coil. Kulay orange ng wire na galing sa CDI. So ayan, tinesting natin. Yan, nagkakaroon na siya kasi dinikit na natin yung negative doon sa black na may lining na, sa blue na may lining na black. Sorry, sorry.
Ayan. So ayan, titesting na natin kung may lalabas na kuryente yan. Sipain natin kung meron siyang, ayun. Ayun, may lumalabas na na kuryente. So okay na siya, goods na. So, ayan, di na natin kailangan gumastos pa ng pagkalaki-laki para lang lumabas ang kuryente. Hindi na kailangan magpalit ng stator, CDI at regulator. At sabi nga nung gumawa nitong huli, papalitan na daw ng harness, ng wire harness. So ayan, nakita na natin yung kanyang problema. So iwa-wire management na lang natin yan para malinis tingnan yung ating ginawang wiring. At yung mga pinutol-putol nila na wire, ayan, lalagyan na lang natin ng electrical tape para hindi siya magkakaroon ng problema. Okay? Yan, dahil hindi nila mapalabas yung kuryente. So pinalitan nila ng bagong stator at saka yung regulator. So ayan, yung harness balak pa rin nilang papalitan ng bago. So yung sira pala ay ignition switch lang. Yung pinaka-kill switch dun sa ignition switch, hindi na nagko-contact yung negative at saka yung black na may lining na blue. So pwede nyong pagdikitin na lang yung black, solid black ng ignition switch at saka yung blue na may lining na black. Or dun sa may bandang CDI, pwede nyo rin doon pagdikitin para lang magkaroon ng negative connection yung blue na may lining na black. So ganun lang po simple para mapalabas natin yung kuryente sa motor natin. So wala tayong pinalitan dyan, lahat binalik natin yung mga pyesa niya, CDI at saka yung ignition coil. So yun lang talaga, ang ignition switch lang ang may problema dyan, yung kill switch lang. So wala akong nakuhang ignition switch, kaya ang ginawa ko, dinikit ko na lang yung black at saka yung blue na may lining na, yan, blue na may lining na black sa negative, sa solid na black. Yan. Yan, pagdikitin nyo lang. So lalabas na yung kuryente. So ibabalik na natin to para lagyan na natin ng electrical tape para malinis na tingnan. Okay? So ganun lang mga kaluds, mga kapapsi at mga kamotor.
So ayan, sana kakuha kayo ng idea, magagamit nyo rin sa inyong mga motor or may magpagawa sa inyo. So magagamit nyo po tong idea na to. Okay? Yan, babalik na natin yung mga ilaw dyan at saka yung mga tangke. Yan, tatalian na lang na, lalagyan na lang <laughs> natin ng electrical tape. Sorry, sorry. Tali na yung nabanggit ko eh. Ayan, para hindi siya magkaroon ng problema.